What if the world had more of your smile? What if the wind could spread your love? What if your sweetness could reach everyone? There'd be no war.
Alright guys, so bago ko start yung video, since hindi na po tayo nakapaglalamove ng motor, eh ang dami ko pong questions na natatanggap sa ating mga messenger at comment section na kung ano nga ba daw po yung mas magandang applyan, Lalamove nga ba or Joyride? Ngayon, this is a throwback video po na kung sino pa yung hindi nakanood ng video na to, na pinagkumpara natin kung ano nga ba yung pinagkaiba ng Lalamove at Joyride. This video eh para matulungan kayo na makapag-decide kung ano nga ba yung dapat applyan, Lalamove nga ba or Joyride. Pero at the end of the day, kayo pa rin naman po magde-decide kung ano yung mas prefer ninyong applyan. So panoorin natin tong video na to.
So ayan guys, nakuha na tayo ng first booking of the day natin. So papunta siya ng QC, papunta siya ng QC from here sa may Rodriguez Rizal mga tol. Actually, medyo malayo yung pickup gawa nga ng, as usual, wala pa rin tayo makuha mga tol. So kinuha ko na to kahit pa-abono, tapos medyo malayo yung booking. Pero all goods lang mga tol, walang problema. It's yung pickup natin <laughs> 4.7 kilometers. Eh ganun din naman kasi gagapang din ako palabas ng ano, hanggang Batasan, ganun din naman yung tatakbuhin ko. So better na kinuha ko na lang din to mga tol. So pick upin na natin to and let's go. Tao po. May doorbell ba? Ayun. Sorry ma'am, ang layo ng pick up. <laughs> Ano to ma'am? Ah, pabango. Pabango. So, ayan guys, bali na-pick up na natin yung ano natin, yung first booking of the day natin. So, from here sa may Rodriguez Rizal going to Quezon City. And yung ano niya, travel time niya is 1 <laughs> hour mga tol. 1 hour and 16 minutes for 22 kilometers. Tapos ang rate niya is 197 pesos. So, ito yung sinasabi ko sa last vlog natin mga tol, no? Yung difference ng rate ni Joyride sa Lalamove mga tol. Actually mga tol, hindi rin kasi natin pwede pag-compare. Gawa nga ng, alam mo na, tao yung sakay ng Joyride, tapos ito parcel sila Lalamove. Pero kasi, kahit yung delivery ni Joyride, sa totoo lang, medyo mataas din talaga yung rate. Parang sabi mo ng plus 40 lagi dito kay Lalamove. So, biro mo 22 kilometers, pag kay Joyride kasi yan, papatak na yan ng almost 300 plus.
So, ganun yung difference ng booking nilang dalawa. Actually kasi guys, ang dami kasi nagtatanong. Lagi kasi sa akin, lagi ko nababasa kung ano nga ba daw talaga yung mas maganda, Joyride nga ba or Lalamove? Eh, sa totoo lang, depende kasi yan sa preference mo. Paano kasi pag introvert ka or else yung hindi mo gusto yung tao. Kasi si Joyride kasi, kumbaga, yan ang sakay mo kasi dyan, tao. Kumbaga, eh, syempre, kailangan mong kausapin, kailangan mong kamustahin or something na, alam mo na, basta parang hindi maging awkward. Si Lalamove naman, parcel lang. Kumbaga, parang diretso deliver na, wala nang sabi-sabi, di ba? So, depende pa rin yan. Pero in terms of rate, to be honest, medyo mataas din talaga si Joyride. Kaso nga lang, as I said, si Lalamove, pwede kang dumiskarte for kagaya nito, isang booking ko. So, pwede pa ako mag-abang ng isa. Pero nga, walang assurance. Gawa nga ng, syempre, minsan hindi sa atin talaga napupunta yung booking or minsan walang papunta doon sa pupunta natin. Si ano naman, si Joyride naman, ang system mo, yun nga, hindi ka makakadiskarte pero maayos yung rate. Tapos, pinagkaiba rin kay Joyride is, si Lalamove kasi 'di ba, pag binatuan ng booking sa isang lugar, magagawan yung mga rider. Si Joyride naman kasi, pag, for example, nagbato ng booking, sa'yo lang yun. Depende na sa'yo kung i-accept mo or i-reject mo. So, well arranged kasi ang booking kay Joyride. Kumbaga, mag-aantay ka na lang din talaga. It's either you accept or you reject. Kay Lalamove, makikipag-agawan ka sa ibang rider. Tapos, ang labanan pa is, depende sa rating. Comment down below mga tol kung may mga nabago sa terms and condition ni Lalamove kasi ngayon lang ulit tayo nakapag-Lalamove. And ayun, bali on the way na tayo sa may drop-off point and balitaan ko kayo mamaya guys kung sakaling makakuha tayo ng kasabay. Pero pag hindi, wala tayong magagawa. So, ayun, let's go!
Hello?
Hello po, ma'am, good morning po sa Lalamove po.
No. Lang po.
Po, ma'am, sorry, tanong ko lang po. Magkano po yung, may abono po ba yung sa booking, ma'am?
Opo.
Ay, opo.
800 po. Hindi ko nilagay ko na.
Ay, sige, sige po. Bali, on the way na po ako sa pick-up location po.
Opo.
Sige po, thank you po.
800 po yung item.
Ito.
May doorbell yan.
Wala. Kausap ko yung ano eh, parang nasa labas eh. Kanina ka pa ba? Tao po! Ayun, pick up po. Opo, umalis na po yung Shopee. Kanina pa siya dito. Opo. Kakaalis lang ngayon lang, oh, nandyan oh. Oo. Ay, abono daw po eh. 800. Ito po ba yung toy? Sige po. Anong klaseng laruan to? May gulong. Okay ah. 800 tsaka 89. Ay, makakalimutan ko to.
So, ayan mga tol, bali nakakuha ulit tayo ng Bukyaw. And actually along the way lang din, magkalapit lang sila nung drop off din natin mamaya. So, it's 178 pesos for 19 kilometers. Mas malapit siya ng konti doon sa unang booking natin. So, ang travel time niya is 1 hour pa rin. <laughs> Gas na muna tayo dito mga tol. Mas mura-mura pa dito eh. Kesa sa pag lumabas na tayo ng ano, Manila, negative na. Ay, ng Marikina o kaya San Mateo, negative na. Try natin magpagas ng 175 lang. Apat, tama pa sir. Sayang oh. Pinasok mo na lang sana sa akin. So, ayan mga tol, bali nakapagpakarga na tayo. 175, 2.9. So, bali 3 na rin to. So, palo na rin siguro to ng mga 100 kilometers. 800 plus 170. Thank you pa. Yun, binigyan tayo ng tip mga tol. So, ayan. Diba, para tapos na ang ating pag-i-scan for this month. <laughs> So, ayun mga tol, nakarating na tayo dito sa may drop, isang drop off natin. Yeah. May aso po ba? Baka mahabol ako eh. <laughs> 1,092 lang po. Ay, salamat. Yun. Nagkatip tayo ng ano, 8 pesos. Done with the 2 bookings. 2 down na tayo mga tol. Oops, dito tayo. Torbel A. Ganda-ganda yung rate na ito mga tol. Tignan natin mamaya ilang kilometers.
Pagdating niya, sir, paalala niya na sa kanya na magta-transfer payment siya. Hindi na siya COD.
Opo, magkano po?
14,000. Tapos sa kanya na niya na rin hingin yung DF.
800.
Iwalay pa yung DF, sir.
Ah, okay. Sige sir. Sir, may number po ba kayo nung ano? Kasi minsan kasi baka mahirap, ano eh, mahirap tignan yung lugar nila eh.
Wala ba?
So, ayun mga tol, bali yung booking na nakuha natin is from here sa may QC papuntang Pasig for 8.6 kilometers and travel time na is 30 minutes. So, ang rate niya is 220 pesos. Parang nag-additional na rin ng almost 120. So, hindi na rin natin to para i-double book. Dedire-diretso na natin to. And balitaan ko kayo mamaya guys. Maganda-ganda yung mga rates natin ngayon. Let's go! Woohoo! Alam nyo ba guys na itong Ortigas ano na to, flyover na to, ito yung mga isa sa mga paborito kong ano eh, paborito kong daanan. Alam nyo no, alam nyo kung bakit?
Lagi ko ito napipicture sa vlog ko. May, kung matagal na kayo nanonood. Tignan nyo naman yung view mga tol, oh. Woo! Grabe no, sobrang ganda. Ayan no. Comment down below kung lagi kayong dumadaan dito. Tapos makikita mo yung ano, yan yung EDSA ano. Woo! Ganda, di ba? So isa to sa mga paborito kong ano, daanan dito sa Manila mga tol. Solid. <laughs> Share ko lang. <laughs> Let's go! 8 po. Opo po. 220. Ayan mga tol. Tawagan natin si sir. Di ba hindi tayo naglagay siya ng queuing service pero hindi tayo nagtagal ng nagantay ng matagal. <laughs> Tawagan natin para i-confirm. Sa Joyride po.
Ah, okay, sir, napalabas na po.
Okay po.
Kinuha ko lang yung drawing niya saglit lang.
Ay, sige lang po. Salamat. Ayun mga tol, may nakuha tayong booking sa Joyride. Bali 195 pesos. Nag-add ng tip si sir na 50 pesos. Kasi naka-open din yung Joyride ko. So, maganda rin. Tingnan mo, ang ganda ng rate talaga ni Joyride, no? Sa totoo lang. Dapat 145 lang to, pero nag-add ng 50. Tapos, ang ganda ng ano. Malapit lang to, Boni Ab Mandaluyong lang. So, ayun, dito na kagad tayo sa tapat lang. <laughs> Let's go! Noel po, ay kayo po ba si Rovil? Ayun. Okay, sir.
Doon ang payment niya.
Doon na rin po. Picture niyo ba ako, sir? Yes, sir. Ako na bahala, sir. Message ko kay sir pag na-drop ko na. Diretso na. Ah, siya. Sige po. So, ayan mga tol, nakakuha tayo ng booking kay, ano, kay Joyride. Bigla kasi may lumabas sa gulat ako. Tapos yung booking, tapat na tapat lang mismo. As in, katapat ko. Kaya siguro pumasok din sa akin. So, it's 195 pesos for 8.2 kilometers and 27, ang travel time niya is 27 minutes mga tol. So, bibilisan na natin to dahil feeling ko importante to dahil parang plano ata to. So, sana wag ka munang umulan! <laughs> Woohoo! Hindi sabi ko mga tol, for example kay Joyride kasi, 'di ba? 'Di ba kay Lalamove kanina nakakapag double book tayo, tapos pwede pa tayong magsabay. So pwede kang dumiskarte. Dito naman kasi kay Joyride mga tol, itong application ni Joyride is hindi ba siya pwedeng sabayan. Kung ano yung booking mo, yun na. Pero ang laban lang kasi talaga ni Joyride, biro mo, 'di ba, ang 8 kilometers to 9 kilometers si Lalamove, wala pang 100. Ngayon kay Joyride, nasa ano na kagad oh, 145 pesos. Yun yung ano niya, yung rate, 'di ba? Parang nagiging plus 40 or parang may abono lagi yung booking ni Joyride kahit wala. So, yun yung pinakaiba naman ng rate ni Lalamove at ni Joyride. Yun nga lang kay Joyride mga tol, hindi mo siya pwedeng ano, hindi mo siya pwedeng sabayan.
Unlike kay Lalamove, pwede mo siya sabayan. So, yun lang yung pinakaiba ng dalawang application. Kaya sa mga nagtatanong sa akin kung ano nga ba yung mas maganda, depende na lang din talaga yan sa preference mo. Kung madiskarte ka, okay ka kay Joyride. Kung gusto mo naman less stress, yung nag-antay ka lang ng booking, sorry, kung gusto mo lang less stress at nag-antay ka lang ng booking, pwede ka dito kay Joyride. And kung gusto mo lang, kung madiskarte ka, pwede ka naman kay Lalamove. So, yun yung pinagkaiba ng dalawang application mga tol. And I hope sana naintindihan nyo. <laughs> Pasensya na, medyo magulo. <laughs> So, yan mga tol, on the way tayo sa may drop off and hindi na talaga natin sasabayin to kasi alam ko ang importante rin naman tong ano na to, documents na to. So, let's go! Ganda ng panahon ngayon, oh. Tignan nyo naman mga tol, sobrang solid ng panahon ngayon. Ang ganda rin ng ano, ng daanan, walang masyadong traffic. And yun, let's go! Woo! Oh, buti nga eh, kasi kanina umulan na dun eh. Oo.
What if the world had more of your smile?
Ito sir. Walang, ha?
What if the wind your love?
<laughs> Saglit lang sir. Salamat sir ah.
What if your sweetness could reach
200 pesos mga tol, ang sarap. Saglitan lang. Siguro naka ano na rin tayo, 800. Ay gagi.
Maybe the birds will sing about your heart.
Uy, sayang to.
Maybe the trees will whisper the word.
Hello, sir. Sir, sa 409 po ba kayo?
Ay.
Spread your joy to
Oo.
Ah, opo sir, nandito na ako sa labas sir.
Nandiyan na kayo? Sige, sige, lalabas ako.
Sige po, thank you po.
Okay.
Tama ba sir?
Ano na?
Santino?
Ah, hindi ko kilala siya eh. Hindi ko kilala.
Ah, pero kausap niyo siya sir sa ano? Sa marketplace. Paano ang usapan niyo sir?
Ano, babayaran mo, tapos babayaran ka niya.
Ah, COD.
COD, oo.
Pwede ma.
Yan ang gusto niya eh.
Original ba to sir?
Oo.
Ah, Sony.
Oo.
Check ko lang sir ah.
Sige, sige.
Magkano to sir? 1.7? Nahirapan kasi akong kontakin siya.
Oo. Baka walang ano, walang, ka dito sa akin, walang problema.
Mahirap kasi sir eh. Sayang din sa gas. <laughs> Oras. <laughs> Kaya minimake sure ko talaga yung booking.
Naka ano ko eh, binalot ko na eh.
Ah, sige, okay lang sir. Ah, okay naman na to. Sige sir. At ito. Sir, abonohan ko na po ito sir, no. Nasa ano po siya, 1.7. Tapos yung item po niya, earpod po na Sony. Tama po?
Opo.
Ah, ayun. Sige sir, abonohan ko na po sir. Tapos on the way na po ako. Ah, okay, sige po. Thank you po. Ay, salamat sir. Salamat. Yun, may 20 ako. Bali ang booking nito almost 200 na rin kasi binigyan ako ng 20 ni sir eh. <laughs> Grabe mga tol, isa rin to sa mga paborito kong daanan, yung Rockwell. Ano ba tawag dito? Nakalimutan ko na. Basta patawid to ng Rockwell pa galing dito sa may Mandaluyong. Oh. Tignan mo naman. Solid! <laughs> Ang ganda! Yun. 1, 8. So, ayan mga tol, bali na drop na natin yung item. Ay, nakalimutan kong picturean, gagi. Shit. <laughs> So, ayan mga tol, balik kinumpute na natin yung kinita natin. Nakaka 1,020 na rin tayo as of 3 PM. Nandito tayo ngayon sa may Taguig. And baka hanggang alas 5 lang naman din tayo, maghanap na rin tayo ng pauwi. And ayun, medyo saglit lang naman din yung ano natin, no? Yung booking. Gawa nga ng maganda rin kasi nakuha nating rate. Tapos, ayun, yun nga, pabono nga rin. And yun, balitaan ko kayo mamaya guys. So, makakakain muna tayo kasi medyo gutom na rin ako. So, ayun, balitaan ko kayo mamaya guys. Let's go!
How come the stars come to shine when it's dark from so far away? Show us where we are.
1.6 sir, no?
What makes the sun go to sleep every night? And what's it dreaming of?
Sige.
I wonder.
Dalawang controller siya. Sige sir. Mo.
How come the sky sometimes hides behind the clouds?
Thank you sir.
It's just like me, a little bit scared of.
Salamat po. May daan dito sir? Ah, meron. Kaliwa? Ay, ah.
Why does the rain?
Nakakuha na tayo ng Bukyaw. So, after natin kumain, nakakuha tayo ng booking from here sa may Taguig going to Tandang Sora. So, 23 km siya plus 300. Actually, yung rate niya is nasa ano lang eh, basta nasa 100 plus lang, 170. Tapos ang daming additional. Nag-additional siya ng 76, nag-additional siya ng ng ano ba din, cash handling, tapos nag-additional din ng ano, ng purchase service mga tol. So, ayan, on the way tayo sa may drop off point. Sana tignan natin kung magkakaroon ng kasabay. Pero kung wala, maganda naman yung rate. Diretso na natin to. Ito na siguro yung last booking natin mga tol. Tapos, uwi na tayo. <laughs> Para makapagpahinga na rin kasi Sabado naman. Sabado linggo talaga yung day off ko mga tol. Eh, na-miss ko lang talaga maglalamove, di ba? <laughs> So, ayan, on the way tayo sa may drop off. Let's go!
Hello?
Hello po. Sir, sa tawag dito, nandito na po ako sa street nyo, sir. Sa may bandang dulo po.
Alcantara?
Opo, Alcantara.
Hindi sa may bandang dulo. Diyan lang sa may lutuhan. Lalabas ako sa may lutuhan lang.
Lotohan.
Pagtanong mo dyan yung lutuhan.
Teka, sir, Lotohan. Ay, ito, sir. Lotohan, sir.
Sige, lalabas ako.
Ah, okay, sige po. 400. Ay, 300. Thank you, sir. Okay na mga tol. Dali na. So, ayun mga tol, may nakuha ulit tayo. Ito siguro yung pinakalas na talaga kasi sayang naman pa San Mateo. Kaso nga lang problema, sa taas namin to. Medyo malayo ng konti sa amin. Pero at least nasa location na rin ako, 'di ba? At hindi naman masayang yung ano natin, biyahe. So, pick upin na natin to. Let's go. Sir, pick up po.
Okay.
Oo po.
Ito na lang po yung bayad niya.
Sige po. Okay na to, sir. Thank you po. Mga tol, nakakuha na tayo ng Bukyaw pa uwi. Ang rate niya is 127 pesos for 1 hour and 20 minutes. Tapos, wala nyo ilang kilometer. <laughs> 19 kilometers, mga tol. So, 127 pesos. <laughs> Ano, joke time. Buti ka mo, pauwi na ako. Kasi kung hindi ako pauwi, hindi ko talaga ito kukunin eh. Grabe, no? So, ayun lang. All goods mga tol. At least pauwi na rin naman na. May nakuha tayong booking. And, nga pala mga tol, additional lang din pala sa pag-iisipan ninyo. Kung nag-iisip talaga kayo na Joyride and Lalamove, additional lang din na ang Joyride kasi malalapit lang yung mga binabatong ano nun, pick up. Unlike kay Lalamove mga tol, bihira ka lang makakuha ng less than 1 kilometer na pick up. Yun yung based lang sa experience ko yun ah. So, kung medyo mataas-taas yung displacement ng motor mo or kung mga malalaking motor mo, medyo lugi ka sa pick up pa lang. But it's all good, yun nga lang talaga sabi ko nga sa inyo, may diskarte rito sa Lalamove. Unlike kay Joyride is wala. So yun lang mga tol, on the way tayo sa mid last booking drop off natin. And let's go.
Papunta na po siya.
Ay,
Easy kindly.
ayun.
Sabi na na.
Ay, kala ko ano eh. Kala ko bungad lang ito, putik dulo pala kay sir. <laughs> Bundok na pala ito. 127 na.
Dagdagan ko na lang.
Ay, salamat sir. Thank you.
Okay na po.
Okay na po. Thank you po.
Sige, thank you po.
Ayan mga tol, uy, grabe, ang ganda ng view mga tol, oh. Ewan ko nakita sa camera pero tignan mo. Woo! Grabe! Pangatlong daan ka pa lang ata dito, pang-apat. Grabe, ang ganda rito mga tol, oh. Uy, grabe oh. Tignan nyo. Solid. Parang kang nasa Baguio. <laughs> So, ayan, na-drop na natin yung ano. Na-drop na natin yung last drop off natin mga tol. And kumita tayo ng 1,470 pesos gross income. Pero syempre, minus mo yung gas natin kanina na 175, di ba nag-gas tayo kanina? Tapos, yung top up natin nasa 200. So, sabi mo lang malinis, may 1,000 plus tayo. Pero syempre, minus mo pa rin yung maintenance and yung ano, yung mga kinain natin. So, ayan mga tol, maraming maraming salamat kung nakabot ka man dito. And ikaw, ano mas gusto mo? Joyride o Lalamove? Ikaw nang bahala mag-decide. <laughs> Or else, pag-apply ka lang. And yun mga tol, pasensya na dahil naputol tayo. <laughs> Napuno na pala yung SD card ko. So, I hope sana nalinawan kayo kung ano yung mas maganda, Lalamove nga ba or Joyride, or kung ano yung mas preferred nyong applyan na application. Or else, mas maganda nga, sabi ko nga kanina, dalawa na i-apply ninyo tapos kayo nang bahala dumiskarte kung paano yung kuha ng booking na gagawin ninyo. So, yun lang. Maraming maraming salamat kung nakabot ka man dito, and don't forget to comment, like, and subscribe kung nagustuhan mo yung mga gantong content. And this is SheepVlogs. Maraming maraming salamat at nakaabot ka dito. Comment down below mga tol kung nakaabot ka dito. See you next vlog.
I can't let go, baby.
Peace out.
I just wanna tell you that. No, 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 no.